Ayun na nga mga katropa, pagkagaling nga sa work, ay nag-aya nga itong mga kaibigan natin na kumain sa labas. Take note, only rice ang gusto nila. At habang naglalakad nga kami para magantay ng sasakyan, dahil medyo matagal bago kami nakasakay dyan, ay nagkukwentuhan muna kami sa kalsada. Ganito rin ba ang gawain nyo kapag may mga kaklose kayong kaibigan sa trabaho ay nag-aaya kayo para kumain sa labas? Tipong may free time pa kayo para gumala. At syempre, bonding nyo na rin yun. Pawala rin ang stress sa trabaho para ipagpag din ang mga bad vibes sa katawan. Kasi sa trabaho namin ay hindi naman laging swerte. Minsan kasi tanggapin mo rin na lasma ka. Char. Eh pero hindi kami papatalo dahil stress lang yan pero malakas ang trip namin. Oh, yung lola nyo dumaan muna sa office para kunin yung cheque. Charot! Hindi, may kinuha lang kami doon at pagkagaling nga namin doon ay sumakay na kami agad ng jeep para papuntang galleria. Pagkarating namin ng galleria, mabait nga yung lady guard. Chinek nga yung mga bag namin at kahit naman nakamask si ma'am, kitang-kita mo pa rin yung maganda niyang mukha. Hi ma'am, shout out po sa'yo.
Thank you.
Saludo tayo sa ganyang trabaho. Hindi nyo tinatanong at wag nyo nang tanungin. <laughs> Ganyan din po ang trabaho ng jowa ko. Kaya salute po sa inyo mga ma'am and sir. Can you imagine guys? twelve hours silang nakaganyan, pero yung iba eight hours lang. Tapos ikaw, four to five hours lang, nagrereklamo ka pa? So sa part na yan, naghahanap pa rin kami ng makakainan. Halata naman sa mga kasama ko na gutom na gutom na nga. Para bang palaban na nga ito sa mga only rice.
Ito po ang mga taong to naghahanap ng kamakakainan. <laughs> Eh, buo mo sila makapili kung saan sila kakain. Sa Mang Inasal po ba?
Mang Inasal, baka naman.
Hindi, dito, ayan o. Hindi kakain? Hindi, titi, sabi ni tita, dyan ang binili ko ba? Sabi ko dito.
Siyempre kitang-kita nyo naman dyan na mukha kaming mga construction at palaban nga kami sa mga kanin, only rice. O diba? Minsan maging totoo ka rin sa sarili mo. Hindi yung puro fake yung nasa katawan mo. Hindi, joke lang. Good vibes lang tayo dito. Nagmamadali na nga kaming pumasok dyan papunta dun sa kakainan namin. Kitang-kita mo naman na excited na rin silang pumasok dun. Buti na lang marami akong kasama. Dahil kasi pag ganitong kainan namin is only rice ay mahiyain talaga ako. Hmm, di ko lang sure kung malakas talaga ang loob nila. Malakas ang loob nilang tawagin. May hawak ng kaldero. Sa wakas nakapasok na kami at kitang-kita mo naman na maraming taong nakaupo. At pumili na rin kami ng mauupuan namin. Wala nga kami makitang space dito sa bungad kaya naman tinapon kami dun sa pinakadulo. At okay lang para sa amin yun. Hindi makita kung sino yung tatawag para humingi ng rice. Hindi, hindi mo ko maaasahan dyan dahil ako'y mahiyain. At hindi po ako malakas kumain ng kanin. So nakapili lang nga sila ng lamesa at take note, dulong-dulo pa talaga. Hoy mga ate, parang feeling ko hindi tayo papansinin ng may dalang rice dyan. Kita niyo pa nga dyan yung pinagkainan nung huling customer. At ayun, pinaligpit na nga namin yun sa poging crew. Forward, dumating na nga yung mga order namin na pagkain. And let's eat guys!
Jing, paano mo tatawagin yung rice? Jing! Jing! Paano mo tatawagin yung rice?
Rice please! Rice please!
O diba? Ganun lang pala kasimple pagtawag. Agad-agad lumapit si kuya. So guys, alam nyo na yung gagawin nyo pag nandito kayo sa kainan na to. Thank you for watching!
Watch my nine millimeter go bang.